Okay mga boss, bago tayo magpatuloy, syempre ay dito tayo sa mapa para alam nyo kung saan yung ating ibinablog. At tayo ngayon ay nasa tapat ng Mount Banahaw. Yan ang Mount Banahaw. Tapos eh, ang expressway ay naandito. Ito yung Tiaong Interchange. Yan, Tiaong Interchange yan. Tapos ang direction natin ay papunta dito sa kanan. Hindi, hindi masyadong halata sa mapa yung expressway, pero pansinin nyo na lang na meron siyang marka halos yung pa kanan na yan. So dito tayo, mula tayo dito sa may Tiaong papunta dito sa Cabatang. Yan. Ito yung ating iba-vlog dito sa may Barangay Cabatang. Ayan. Barangay Cabatang, Sitio Pook. Ito yung ating iba-vlog, yung mula dito. Ayan. Ito yung daan papunta ng Ayusan eh. Tsaka San Mateo, yung pinakakabatang. So ito ang iba-vlog natin, itong lugar na ito. Wari ko ang maisan ay itong hawa na to. So wala pa siya masyadong markano mga boss. Pero kita na sa mapa yan oh. Hinawa na yan. So dito tayo. Ito wari ko yung maisan eh. Sana nakuha nyo mga boss. Sana malinaw. Tuloy na natin ang ating panonood.
Napakaganda rin dito. Kaya lang, pagdating dito sa may banda-banda ron ay puro pinatag na din lang. Wala masyadong uh, ginagawa. Pero ang kagandahan dito, ang makukuha naman dito ay, ang makukuha naman natin ditong detalye ay ganito na napakaganda. Napakaganda dito mga boss. At talaga namang whew, darating ang araw ay itong lugar na to eh maraming sasakyang dadaan papunta at pabalik ng Bicol. Papunta ng Bicol at pabalik ng Maynila. Ang ganda. Perfect location. Ah, napakaganda talagang tingnan pagka ang isang lugar ay na-develop. Katulad nito, akalain ba naman natin na sa lugar na ito ay maganda ang magiging tanawin? Tulad na lamang nitong maisan na to. Malawak na maisan. Sa may kabila, maisan din. Ayan. Tapos, expressway. Siguro, Pagka tapos tong expressway na to, yung mga halaman na na yan ay naandyan pa din, hindi mawawala yan. Palaging nandyan yan. At saka pala mga boss, pagkagaling natin ng makalampas ng Cabatang na vlog natin ay nandito naman tayo sa lokasyon kung saan ay wala tayong matanong kung saan ito. Uh, mamaya-maya lang pag may nakita tayong residente dyan, magtatanong tayo para mailagay natin dito sa ating video kung anong lugar to. Bali makalampas lang siya ng Cabatang, may daan pa dun eh, maisan to, hindi ko alam kung anong lugar to. Mahirap mawala <laughs> sa kawalan. So ayan mga boss, kunan natin to ng counting footage at napakaganda dito. Mainit lang ang panahon, <laughs> nakakasunog ng balat. Mainit na, siguro mga alas diyes na. At tayo ay meron pang mga dinaanan diyan. Maaga tayo, kaya lang siyempre may mga dinaanan pa tayo ay di. Kaya medyo na-delay tayo. Whew, ganda. Ayan. Ayos na ayos dito. S L E X T R four papunta ng Tiaong Interchange, at dito naman sa likod natin ay papunta ng Candelaria. Gusto ko lang kunan tong lugar na to dahil napakaganda. Gawa nga nitong maisan, may mga tanim dito. Plus yung kagubatan na matatanaw natin ay maganda. Pakita ko sa inyo.
Ayan, mga padali natin yan ah. At yan na nga po mga boss, yung sinasabi ko sa inyo na pag, napakagandang lugar na to, maisan magkabila. Ay dyan naman kitang-kita nyo naman na talagang napakaganda. Kanina ko pa sinasabi ay siya ay maraming salamat na lang mga boss sa panonood ng video ito. Ay tayo na may parang naglalaro lang dito. So dyan pinaglaruan ko lang ang aking drone, pinaikot natin para makita nyo. At yan mga boss ang ating update dito sa S L E X T R four Cabatang. Pero hindi pa tayo sigurado kung Cabatang baga talaga to, ay tayo naligaw lang dito gawa ng para mag-vlog. Yan lang, hindi ko pa nga nakukuha yung detalye kung ano lugar to. Pero maraming salamat sa panonood ng video ito mga boss. Ay kung bago ka pala sa channel na to, syempre ay huwag mo kalimutan mag-subscribe. Libre lang po yan. Subscribe na, wala pong kabayad-bayad para ma-update kayo pagka tayo ay merong bagong upload.